So yun guys, it's me again. Kauwi ko lang kasi nagpa-medical ako, ayan. Dati dito kinukuhaan ako sa may braso kaso wala silang makitang ugat dito banda. Kaya dito kinuhaan ako ng ugat, ah, ng ugat ng dugo. <laughs> Mas masakit pag dito kinuhaan kasi ito yung napupwersa sa akin at saka ito yung kanan na kamay. Ito yung nagtatrabaho. Hindi ko nga binitbit kanina, may mga binili ako. Hindi ko siya ginamit, yung isang kamay ang ginamit ko kasi baka dumugo at lalong sumakit. So ngayon nandito na ako sa bahay kasi nagugutom na ako at saka kauwi ko lang. Ngayon magluluto ako ng aking pagkain dahil nagugutom na ako. May nabili pala ako na talong. Dalawa. Sobrang napakamura talaga niya. As in. Kasi ang isa sixty cents lang. Kumbaga sa piso natin is nasa twenty-two. sixty cents. twenty-three pesos siguro. Ito siya oh. Yan. Ang laki. sixty cents lang ang isa yan. Bumili ako ng dalawa kasi napakamura na. Kasi mayroon akong binili sa ref. Yung isang araw. Magkano bili ko nito? Ito yung binili ko. Magkano isa nito? one dollar ten. Yan. Sa, sa Giant ko siya binili. Mahal pala sa Giant. one dollar cents samantala yun. one dollar twenty cents. Dalawa na ang lalaki. Hindi ko kasi nakita yan. Hindi kasi ako pumunta ng Sheng Siong kahapon. Kaya hindi ko siya nakita. So, ayan o. Sobrang laki niya. So, ilalagay ko to sa ref. Tatanggalan ko yung balat kasi. Para pag nakita ng amo ko, isipin niya na doon ako bumili sa wet market. <laughs> Baka sabihin niya bakit bumili ako ng napakamura. <laughs> Para sa akin kasi nagtipid na yun. Tsaka mayroon pala ako dito ng sardinas. Ayan. Sa dito sa tindahan, three dollars mahigit yan. Pero doon sa Sheng Siong, two da, ano, two dollar twenty-seven lang siya. Tsaka bumili rin ako ng egg. Ayan. Ang dami na niya. dose piraso. two dollar plus. So, yan ang aking nangyari ngayon. At saka, mamaya, itutuloy ko yung aking pagligpit doon sa baba kasi lilinisin ko yung mga sapatos doon sa baba at ire-repack ko na yung ah, mga ibang gamit. Ito, natapos ko na to kahapon. Ito ano to eh. Yung glass na bowl, yun naman yung plato. Ito, irarap ko yan. Yan, hindi ko alam kung dadalhin niya yan.
So yan yung aking ginagawa dito sa bahay. Kaya busy ako. Kaya minsan, gumigising ako ng tanghali na. <laughs> Wala naman kasi sila dito, kaya gumigising ako ng tanghali na. Ay, sa nine pa yata sila uuwi. Nagugutom na ako, guys. Kasi meron pala akong prito na isda kahapon. Bumili ako kasi mura lang siya. Bili ko dito is one dollar eighty cents. Marami na siya. Kaso nung pinrito ko na siya, kinain ko na siya, di ba prito siya? Nararamdaman ko nung gabi, pat parang makati yung <laughs> bibig ko. <laughs> Parang makati siya, hindi na siguro sariwa, kaya makati. Pero kakainin ko pa rin yan, hindi ko itatapon kasi sayang. <laughs> Minsan lang ako makakain ng isda dito. <laughs> So, ayan yung aking. Meron dito itlog. Nilagay ko sa ref kasi baka masira. May kanin. Ano ba to? Ah, yung munggo kahapon, ulamin ko pa to. Ulamin ko pa yan, sayang kasi niluto ko yan ng munggo. Ang ginawa ko dyan ay yung yung aking tanim na ampalaya, hinarvest ko, tinanggal ko yung mga dahon kasi nasira na rin naman siya, kaya tinanggal ko yung mga dahon. Nakikita nyo guys, maganda na yung mukha ko. Wala na nga pikas. Hmm. May ginamit kasi ako na cream, gumamit ako ng serum, tsaka gumamit ako ng serum na pampaputi siya at tsaka pampatanggal ng mga pigmentation. Tapos may bukod na sa serum, gumamit rin ako ng cream. Bali, dalawa yung ginagamit ko. At saka yung sabon ko na ginagamit ay bleaching soap. <laughs> Kaya yung tumalab na siya sa tagal ng panahon, sa tagal ng taon na gumagamit ako ng mga ganyan. Hindi talaga siya natatanggal. Tapos nung may nung pumunta ako sa plaza, may nag-recommend sa akin yan. Gumamit ako ng serum tsaka yung cream. Eh, binili ko talaga siya. Ginastusan ko talaga kasi mahal yung serum, fifteen dollars. Tapos yung cream, ten dollars. Tapos yung sabon, five dollars. Yun, tatlo yan sila binili ko. Tapos yun, ginamit ko yun. Apat na araw pa lang, effective, ano, effective na siya. Parang nag, nagtatanggal-tanggal na yung medyo maitim-itim. Hanggat sa, tin, ano, continue ko siya gamitin. Continue ko siya gamitin. Tuloy-tuloy na nga siyang nawawala. Sabi ng amo ko, ang ganda na ng mukha mo, sabi niya sa akin. Talagang ah, hindi ko na hahayaang bumalik pa yun dahil napakahirap gamutin, napakahirap tanggalin. Tsaka hindi ko alam kung anong mga cream ilalagay ko. Tapos gumagamit ako ng sunblock. Yung sunscreen ang ginagamit ko kasi mas maganda yung sunscreen kasi ano siya, ah, glass skin. Parang makintab siya sa mukha. So yan lang guys ang aking video today. Kaya nagugutom na talaga ako. Mamayang gabi uulamin ko yung isang talong. <laughs> So bye!